Po kami dito sa ano, Robinson. Sa Robinson? Ito po si Bibi. Ito po si DARNOT. Dito po sa B D O. Hindi po to bangko. Ito po ang B D O. Buboy DARNOT Official. Yan po. Jollibee? Sa Jollibee?
Sabi ko kanina, Jollibee.
Oh, sa Jollibee.
Jollibee may bida ang
May Jollibee ka na.
Jollibee ka na, may DARNOT ka pa.
May kanin na ba to? Wala namang inasal dito, naka ba? Sa labas yun.
Mahaba pa nga ito, ma mayroon pa ron.
Kabalin. Luma na yung kabalin na yan.
Ito ano siya ngayon, nung huling ano ko rito, ang pangit pa nito eh. Ginagawa siya. Re-renovate.
Wala na, puro na yung department store.
Diba? Ang haba-haba ng mall na to.
Oh. Dito yung ano, kainan.
Mahaba pa nga ito doon. Ginagawa.
Baka maligaw tayo nito. Wala na dyan, walang kainan dyan, oh.
Meron na nga ako pumapasok.
Kaya pala sabi ni doktora, mag-ikot-ikot muna kayo doon sa ano, Robinson. Malilibang pala ako dito. Nanyang. Kain-kain.
Post na story.
Baje. Uy, baka maalay tayo. Sinabi sa'yo, wala eh. Alauna na.
one oh one lang. Diyan nga.
Ganda naman. Starbucks naman to eh. Bakbak daming pera mo dyan eh. Kape lang, bakbak na kaagad. Karimadon, bench body. Ano ba, hindi, hindi mo na naawatan ko. <laughs>
Sige na, naiyak na ako.
Wala nga, be, oh.
Bagong gawa siya, bagong renovate siya.
Siguro bago mga umuupa to.
Bagong renovate siya.
Maganda.
Napunta ako rito sa Robinson.
Maganda yung Robinson.
Um, ano siya, puro siya laging may mga takip.
Yan, Robinson Supermarket.
May sako. Ngayon, bigla na bagong gawa. Bagong renovate.
Ano ba yan? Savory. Mahal naman din sa Savory. Yung Savory, nasa mall na rin. Ito yung mga squatter na ano, no, paninda.
Ano masasabi mo sa Robinsons? Maganda.
Maganda.
Maganda ba?
Parang M O A, laki.
Laki marami. Laki ng Robinsons.
Tingnan natin yung presyo.
Puro
Mahal naman.
wala daw.
Mahal ano, hindi. four hundred. Nag-enjoy si Bibi sa kaka-vlog. Oh. J dot com. Wala, be, labas na tayo. Wala eh. Uy, baka maligaw tayo. Saan ba tayo dumaan?
Sabi
Uy, baka maligaw tayo. Palabas na to. Hindi na to yung ano. Wala nang makakainan dito. Duma-, dumaan lang tayo ng Robinson.
sa kabila.
Asan na yung P G H? Ah, baka ibang kalye na to.
Ano nga?
Iba na nga to, oh. Uy. Oh, naguluhan na tayo, uy.